At eto na tayo mga idol. Nag-U-turn na tayo mga idol. Eto ah, pagka nagka ano-ano to mga idol, nagkita-kita, start na to mga idol. At kahit walang ensayo, siyempre tatry pa din tayo. Ganun tropang kanin lamig, ah, lalaban kahit walang ensayo. At siyempre experience din para pagpawisan din naman tayo siyempre mga idol. Ayun idol. Start na to mga idol. Medyo marahan pa lang ang takbo dito kasi medyo nag-iintayan pa na mga yung mga grupo sa likod. Ito mga nag-uunti-unti na bumaba na mga idol.
Yon, salamat sa intro, Jack. At eto na nga, ang third race natin na Open M T B. At andito na tayo sa may finish line at mag-i-start na. Ayan, nagpapakiramdaman kung sino unang babanat. Tingnan natin kung sino mauna. At ayan na nga, nagsimula na magtayuan. Kumakarga na mga idol. More than forty kilometers per hour na at umaangat pa. Ayan, oh. Marami-rami to. Almost or more or less forty cyclists ang sumali. At eto, matulin na tayo. Nasa forty-eight kilometers per hour. Matulin to at sariwa pa eh. Ayan mga idol, oh. Bumabanat na. Tingnan natin kung may makakawala agad. Ano yan? Shout out po sa mga team, mga A O B, Team Garas, mga ganyan, Tropang Kanin Lamig, at mga taga Nueva Ecija, mga idol, mga taga Gapan, ang mga Batang Bogmali, mga andyan yan, Batang Nueva Ecija. So ito, may nagtakang kumawala, dalawang siklista mga idol. Sa Team Garas, yung isa yata. Itong isa, parang hindi ko pa gaano kilala, sa mukha ko lang kilala eh. Ayan. Meron dalawang nagtatangka, pero malapit na kay peloton natin. Ito, may nagbibis na dalawa. Mga five seconds lang ang pagitan. Malapit lang to, pero aabutan to sigurado. Mga sariwa pa eh. Ayan oh. Ito na yung pangalawang U-turn natin. ten plus one lang ang ating laps. Bali, nakakadalawa na tayo kasama yung warm-up. Ayan, malalakas pa. Ala pang makakalayo dito kasi mga fresh pa. Ayan mga idol, nahihirapan tayo mag-video ng maganda. Gawa nung sinakop nung nagbibilad ng pala yung kalsada. Kaya dalawang lane lang ang nagagamit natin. Tapos sasalubungin pa tayo ng sasakyan. Kaya ito, gigilid tayo. Ayan, di tayo makakuha ng maganda.
Ayan mga idol, oh. O, ayan. Okay. Balik na tayo. Babalik tayo sa harapan. <laughs> Iniwan tayo ng peloton. Yon, shoutout sa nagbi-video. Sa Team Garas din yata yon. Shoutout sa inyo. Ito, balik na tayo. At wala pa rin nakawala. Ito, may bumabanda na naman sa harap. Kaya ito, tumutuli na. Tumutuli na naman. Matulin tayo mga idol. fifty kilometers per hour. Kung makikita nyo, ayun ako sa kaliwa. Nasa motor. Ayan. Naka-onboard onboard camera tayo kay Jack. Ayan mga idol. Oh. Kaya makikita nyo nung malapitan yung ibang bakbakan na malapitan talaga. Ayan, oh. Ito, pangatlong U-turn na tayo. Wala pa rin nakakawala mga idol. Ito pa rin sila magkakasama. Yun. Maganda posisyon ni Jack. Nandun sa may harapan. Bali dalawa sila. Kasama si Joselito alias Nano. <clears throat> Dalawa silang mag- nagtutulungan dito. Ayun. May bumanat na naman sa harap. At ito, tumutuli na naman ang gusto mga idol.
Oh, gago.
Ayan. Ah, dito sa gawing dulo, medyo maluwang four lanes. Kaya ito, maganda bakbakan dito. Dito lagi matulin eh. Doon sa kabilang side, mabagal lang. Gawa nga ng nagkakasalubong yung sasakyan at mga siklista. Ayan. Makita nyo mga idol, ang tulin ng dalahan. Wala pa rin maka-breakaway. Sino kaya ang makakapag-breakaway sa laro na to? Tingnan natin. Panoorin natin mabuti kung sino ang kakawala. At eto, naglaylo sila. Naglaylo ang peloton. Nagpapakiramdaman pa, pa rin at wala kasing makawala. Sino ang bubuga uli? Tingnan natin. Abangan natin mga idol. Eto, nagkakasalubong sinasabi ko. Sana magbigay naman yung nagbibilad. Tuwing Sunday lang naman to. At half day lang naman.
Sorry, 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 sorry.
Ito. Sa U-turn talaga nagkakatalo. Mahirap pag sa U-turn eh. Ayan mga idol, matulin ang dalahan uli. Tumulin, tumulin. Bakit nga ba tumulin? Kasi merong kumakawala sa harap. Ito, si Alfred ng Team Garas. Nung pag U-turn kanina, bumanat agad. Kaya ito, dumistansya siya ng almost ten seconds. Pero malapit lang to. Tingnan natin kung maitatagos niya hanggang dulo. Bilog na bilog ang sipa. Ayan. Ayan, umagwat pa ng husto. Mga almost twelve seconds or fifteen. Tingnan natin kung maitatagos niya mga idol. Ayan, papunta na tayo sa kabilang U-turn. Marami yung Team Garas. Nagkakatulong-tulungan yata ah.
Ito. Walang humabol. Aabutan kaya nila yung nagbe-breakaway na si Alfred Guevara ng Team Garas. Ito na oh. Ay, lumapit yung distansya. Lumapit. Mukhang aabutan si Alfred ng peloton. Tingnan natin kung kaya niyang itaguyod hanggang dulo mga idol. Ito. Ah, marami ring masipag dito. Mukhang tutugisin nila. At iyon na nga mga idol. Sa kabilang U-turn, almost sinabot na nila.
Oh, shout out kay Rafi.
Mga two seconds na lang ang pagitan.
At sa mga A O B.
Aabutan talaga. Maraming masipag dito na tumugis mga idol. Ay, hindi nilang pawalan si Alfred ng Team Garas. At syempre, hindi rin papayag ang tropang kanin lamig. Hahabulin natin yung mga breakaway kasi dadalawa lang sila dyan. Kailangan dun sila sa una mapwesto para maganda ang pwesto. Mahirap sa likod eh. Maraming kalaban. At eto, tumesting si Nano. Pero joke lang yan. Nambubulabog lang. <laughs> Kasi meron dun sa harap eh. Merong isang kumakawala na naman sa harap. Yun nga, si Alfred. Binulabog niya para sila tumugis. Ayun na nga, hinabol na nila. At eto na nga si Alfred, aabutan na nung peloton. Yan, U-turn uli. Inabot na ng husto si Alfred, kakainin na ng peloton. Ayun na nga, inabot na. So ito, nag-abot-abot na nga. Isang buo na naman tayo. At wala pa rin nakakapag-breakaway. Nasa kalagitnaan na tayo ng karera mga idol. At wala pa rin nakaka-breakaway.
Ito mga idol, wala pang maka-breakaway.
Inabot na si Alfred kanina. Ayan, naglaylo muna, nagpahinga. At nagpapakiramdaman kung sino ang unang babanat. At ito, pag U-turn natin, wala pa rin. Bumagal yung takbuhan mga idol. Nagpapakiramdaman kasi. At kumuti na yung mga siklista natin. Marami nang nalaglag at huminto. At eto na nga, may kumakawala na namang isa. Anong team ba to? Team Garas din yata. Ay, yung tricycle aabutin. Ba't hindi muna gumilid? At syempre, hahabulin yan ng tropang kanin lamig. Hindi tayo magpapaiwan basta-basta para masama tayo sa breakaway kasi mahirap na ano tayo sa peloton. Maraming kalaban, kailangan maka-breakaway kasi dadalawa sila. Kailangan makasabit kahit isa. Ayun ang game plan namin mga idol. Pero ito, kami ang tutugis gawa <laughs> ng kailangan maka-breakaway talaga. Pero tingnan natin kung kaya. So ayan, wala pa rin nakakabuo ng malayong breakaway.
Magkasabay si Alfred.
Malalapit lang. Walang makapag-establish ng malayong breakaway. Malalakas din kasi yung mga dumayo mga idol. At ensayado. So ito, Matuloy na ulit ang takbuhan. Gawa ng meron nang naka-breakaway. Ito, puro Team Garas mga idol. Apat na Team Garas ang nagsama-sama dito sa harapan at nasabit yung bata natin na si, na si Jeric. Ito, mag-aabot muna tayo ng tubig. Malamig na malamig na tubig para ma-refresh ang bata natin. Ito, pinahirapan siya nung, nung apat na to. Gawa nga nung nag-iisa siya. Pagtutulungan talaga. Ganun talaga ang team. Masarap talaga maraming ka-team kapag lumalaro sa karera. Kasi nagkakatulungan. So, ayan. Ito na yung peloton natin. Si Nano naman ang aabutan natin ng tubig para ma-refresh. So, ayun na yung breakaway natin. Five-man breakaway ng Team Garas at Tropang Kanin Lamig. Ito, nagkahiwalay dito. Last lap na to mga idol. Isang U-turn na lang. May bumanat na dalawa at hindi na masundan ni Jeric at napagod na rin. Gawa nung pag may bumanat na isa, susundan ni Jeric. Pag inabutan niya, may babanat uli. Ala, ganun talaga mangyayari mga idol. Parang binugbog si Jeric dito ng apat. <laughs> Napagtulong ay, tingnan nyo ha, mga idol, oh. Babanatan ng isa, hahabulin naman ni Jeric. Tala, alabos na talaga. Hindi na hinabol. Kapos na eh. Napagtulong-tulungan siya ng Team Garas. Pero okay lang yan, ganun talaga. Advantage ng Team Garas na marami sila. Ayan mga idol, ang lalakas din. Ayun, nag-abot-abot na yung tatlo. Naiwan na yung si Jeric natin ng Tropang Kanin Lamig. Ang habol na lang natin is fourth place saka fifth place. Ingat na lang tayo. Ito, Team Garas. Si Alfred, hindi ko lang alam pangalan ng isa. Ito ang remate natin. Magbabakabakan pa rin to kahit magka-team to para malaman kung sino mas malakas sa remate. Ito, mag-aabot na. Umangat na si Alfred. Ayun, si Alfred na magcha-champion. Ay, siya. Alfred Guevara ang ating champion ng Team Garas. Second and third, eh, Team Garas din. O, tingnan natin kung pang ilan yung bata <laughs> natin. Ayan, napagtulungan eh. Ganun talaga. Ayan, pang, panglima. Panglima ang Tropang Kanin Lamig. Pero okay lang yan. Ganun talaga. At least yung laban ng parehas at maganda. Ayun, nagkapagbigay naman ng magandang laban. So, yun, sa mga nanalo at sa mga organizer, salamat sa inyo. Ride safe lagi mga idol.